Tulong Patrol!
Sa bawat hakbang ng isang ina, laging anak ang inuuna. At kahit wala siyang hawak na yaman, hawak naman niya ang lakas ng loob para ipaglaban ang anak.
Matagal na po kaming hiwalay ng papa niya. Nasa twenty thousand ten pa po. Bali, kasi po iniwan ko yung papa niya dahil addict po yung papa niya, nambubugbog po. Ako po ay dating isang O F W. Mm-hmm. Naghanap buhay po ako para sa apat na anak ko. Hanggang sa naiuwi niya po ng Baguio, nabalitaan ko na lang po na may sakit yung bata at saka pinanlilimos po nila sa Pasig yung bata. So, bali, bu-, umuwi po ako nung last year, November po, para maalagaan ko po yung anak ko. Bali, ako na po yung namasahe pa uwi kasi nga po sa condition niya, nagpumilit na po akong umuwi. Kaya umuwi po ako na wala.
Matapos nating ibahagi ang kwento ni Gina sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, agad siyang binigyan ng inisyal na one thousand pesos na tulong pinansyal.
Ayan, Harold, ah, balikan mo yan, pa-laboratory natin, pa-check up natin para malaman kung ah, ano yung anak. Yun yung ano, talagang, ah, yun yung ah, realidad ng isang ah, O F W ka.
Realidad ng buhay. Nakakalungkot.
At ngayon nga katuwang ang ating programa, sinamahan natin si Gina sa Philippine Children Medical Center para sa check-up ng kanyang labing-anim na taong gulang na anak na may seizure disorder at bumabalik sa pagkabata.
Ito po, kauwi lang po namin. Galing po kami sa pagpapacheck up sa P C M C po. Uh, bali, may mga gagawin pong lab test this month. Uh, at yung E E G po next year po, at yung neuro po this October po. Na kaya po may mga ano na po kami, quotation. Hindi ko po alam kung saan po kami kukuha ng pambayad. Kaya humihingi po kami uli ng tulong kay Tatay Rannie sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie at sa Flash T V po.
Dagdag tulong at pag-asa mula sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, three thousand pesos para sa check-up at limang kilong bigas para sa kanilang araw-araw.
Tatay Rannie, maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong tulong sa amin dalawa ni Mama. Thank you so much, very much.
Mm.
Thank you po sa lahat po ng binigyan niyo po ng Mga pagkain po na binigay niyo po.
Mm.
Thank you so much, very much.
Tatay Rannie, maraming maraming pong salamat sa naitulong niyo po mula umpisa hanggang ngayon po. Sana po huwag po kayong magsawang tumulong sa aming mag-ina para po sa pagka, pagpapagamot po ng aking anak at ma- para po mapadali po ang paggaling po niya. Marami pong salamat, Tatay Rannie. God bless po at more power po. God, more blessing po.
Tatay ng bayan, Tatay Rannie, Tatay ng bayan.